Karon aron pagpakita sa suporta kang Tatay Digong. So kay tuwa man siya didto ron sa sulod karon aron mahupay-hupay pod ang iyang gibati didto. So ang kining among gihimo karon pagsuporta alang sa kalambuan sa atong nasod. Ang among gilauman karon, ma'am, nga makabot unta ang hustisya sa nahitabo ni Tatay Digong karon.
Naa mi karon diri aron i-celebrate ang adlaw nga natawhan sa atong mayor, forming former President Roa Rodrigo Duterte. Ya, kami po isa pod mi ka hugpong, hugpong sa Davao aron ipakita nga si Duterte uh, dili mawala sa mga Dabawenyo. Sa una hantod karon makagawas na si Rodrigo Duterte para makita na siya sa iyang pamilya o gimingaw na pod ang mga Dabawenyo sa iya.
Lipay kay ko kay tungod sa kadaghang tao jud nga nisuporta sa atong presidente. Unta makagawas si si ah, Rodrigo Duterte, atong mayor ko presidente diay. Nga kana lang mag magnaot mi nga gusto namo mabago jud. Nga unta di wala na yung mga parehe nga ni ba nga daghan kay mga ah, daghan kay mga dili maayo mga binuhatan.
Kasabay ng pagdiriwang ng ikawalumpung kaarawan ng dating Pangulo, sentro sa isinagawang Solidarity Rally kahapon, ang legasiya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa pagiging kaibigan, isang leader, at isang family man. Marami sa mga ito ang nagbahagi ng kanilang mensahe at nagkwento ng kanilang karanasan kung paanong nagmarka sa kanilang buhay ang dating Pangulo. Kasama na rito ang kanyang anak na si Davao City Mayor Baste Duterte at kilalang kaalyado na si Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa pagharap ni Mayor Baste sa libo-libong Dabawenyo, ipinaabot nito ang lubos na pagpapasalamat hindi lamang sa mga Dabawenyo, kundi maging sa lahat ng mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng bansa at abroad dahil sa kanilang mainit na pagsuporta sa kanilang pamilya.
Lisod morning, dili na kay sa lisod para namo kami pamilya, kami mga anak ug mga apo, ug iyang mga iyang igsuon, mga igsuon nga niya. Di na kay lisod ni sa mua nga wa siya karon kay naaman mo. Salamat kaayo gyud na. Di ko wa ko mo expect, wa ko magtuo nga siguro gyud akong amahan maayong tao gyud siguro. Kay bawo ba mo o kay bawo to nga ni ata nag-celebrate sa birthday, masuko to. Di man to ganahan kana siya.
Hindi man ito.